Ganyan ang pagtatanim nila ng Carabao grass. Square, square grass. <laughs> Galing, no? Tinatanim nila yung mga ano, nililipat nila. Nilalagyan nila yung mga bakanteng lupa ng Carabao grass. Ganyan. Galing, no? Lalagyan nila hanggang doon para mabuo nila yung balik sa dati yung park na puno ng damo dyan. Giniba na nila yung office ng MRT. Kasi tapos na yung MRT. Galing, no? Parang ano, parang carpet lang na nilalagay. Tas yan, no? Yun. Dinidiligan na niya, oh.